Palabas na po kami, hinaharang pa kami. Diba?
Po ba nangyari, ma'am?
Palabas na kami.
Ano? Picture ulit.
Sila-sila po yung mga pinalabas sa Senado, nag-down, nag-peace down ng kamay.
Oo nga, yeah. Palabas na kami, hindi kami masaya sa nangyari. Karapatan naman naming lumabas na. At talaga kami ay very disappointed sa Senado.
Bakit po, ma'am?
Ang ginawa nilang mga pagboto ay hindi nila pinakinggan ang sigaw ng taong bayan.
Correct.
Diba? Binaliwala nila ang ninanakaw na pondo mula sa paghihirap ng mga manggagawa, mga buwis ng mga manggagawa. Walang paliwanag, walang proseso para malaman natin saan dinala ang milyon-milyon na galing sa buwis ng mga manggagawa. Ganun na lang. Anong respect the law? Nirespeto ba nila ang mga manggagawa? Nirespeto ba nila ang mga buwis ng mga manggagawa na hindi natin alam saan dinala? Anong respect? Rule of law. Is Sara Duterte above the law? Anong nirerespeto natin? Respect the law? Walang respeto sa mga manggagawa na ninakawan ng buwis.
Correct.
Walang respeto sa saligang batas. Ang kaya lang nilang mga usigin ay ang mga mahihirap, pero ang isang Sara Duterte above the law? Is she above the law? Walang respect of law dito. Diba? Batas lang to ng mga may kapangyarihan, hindi ito batas para sa mga manggagawa at ordinaryong mamamayan. Kaya kami ay nag-walk out ngayon sa Senado. Kaya kami nag-walk out sa Senado. Dahil gusto namin, ang panawagan ng taong bayan ay litisin si Sara Duterte. Litisin.
Ah, ma'am, thank you, ma'am.
Di ba mga kababayan? Actually, dyan na nagtatapos yun eh. Dyan na nagtatapos yung, uh, ano, yung balita na yan. Nakakagulat, no? Kita nyo? Paano tayo dinog show? Paano tayo ginawang katatawanan? Hindi natin alam kung ano pinaglalaban nila. Taong bayan ba o si o yung uh, self-interest nila sa Congress? The big difference, mga kababayan ko. Nakakalungkot. Makita nyo yan. Hindi na ako magtataka, balang araw, lalabas ang tao, sasama sa kalye, mauulit-ulit yung people power. Yan ang nakakatakot, mga kababayan ko. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe kung ganito, kung gusto mo ng ganitong usapan.